Magandang araw mga bata! Nandito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD TA, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance. Ako nga pala si Sir Steve at ngayong araw ay makakasama niyo ako. Ang layunin ng EREAD TA ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin 14, letrang Y na may tunog Y. Malaking letrang Y na may tunog Y at maliit na letrang Y na may tunog Y. Malaking letrang Y na may tunog Y, malaking letrang Y na may tunog Y, malaking letrang Y na may tunog Y, maliit na letrang Y na may tunog Y, maliit na letrang Y na may tunog Y, at maliit na letrang Y na may tunog Y. Naman mga bata ay sabay-sabay nating basahin ang sumusunod. Ya, ye, yi, yo, yu.
Kayo naman ang magbasa mga bata.
Alam kong kayang-kaya niyo to. Man, basahin natin ang mga sumusunod na salita. Ya, ya, yaya. Ta, yo, tayo. Ma, la, yo, malayo. I, yo, iyo. Ku, ya, kuya. Bi, ya, ya, biyaya. Ka, yo, kayo. Sa, ya, saya. May, yo, yo, may yoyo. Yo, yo, yoyo.
Ka, ya, kaya. Kay, ku, ya, kay kuya. Kayo naman ang babasa, mga bata. Alam kong kaya niyo yan at madali lang ito. Magaling, mga bata! Itong ito ay sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Si Kuya. Si Kuya ay masaya. Siya ay may yoyo. Ito ay biyaya. Kay Coco ang isa. Sila ay masaya. Kayo naman ang magbasa, mga bata, at makikinig ako. Magaling, mga bata!
Aralin 15, mga. Mga, mga. Sabay-sabay nating basahin, mga bata. Mga, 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 at mga. Nga, sabayan niyo ako sa pagbasa nito. Ang mga susi. Ang mga susi. Ang mga kasama. Ang mga kasama. May mga yoyo. May mga yoyo. Ang mga kamay mo. Ang mga kamay mo. Ang mga laso at lobo. Ang mga laso at lobo. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling, mga bata! Ngayon naman ay sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na pangungusap. May mga susi. May mga susi sa mesa. Kay Lito ang mga susi sa mesa. Ang mga susi sa kama ay kay Yeye. Ang mga kuya ko ay may mga susi.
Kayo naman ang magbasa, mga bata.
Magaling mga bata! Maraming salamat mga bata! Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!